Ako si Dr. Varun, isang pediatrician at pediatric pulmonologist sa Apollo Vanagram, Chennai. Ang paksa natin ngayon ay tungkol sa pediatric asthma. Ngayon, pagdating sa asthma, hindi ito pareho ng asthma sa mga matatanda. Ang asthma sa mga bata, kadalasan ay tinatawag natin itong wheezing, tama ba? Hindi natin tinatawag na asthma ang mga batang mas bata sa 6 na taon. Karaniwan, tinatawag natin silang may wheezing at kapag higit 6 na taon na, saka natin tinatawag na asthma. Kaya nga, madalas nating makita ang maraming bata na laging nagne-nebulize at nakakaranas ng wheezing hanggang 5 taon. Pero karamihan sa kanila ay gumagaling habang lumalaki at hindi na nila nararanasan ang ganitong klase ng wheezing or asthma sa kanilang pagtanda. Okay? Kaya ang mga batang nagkakaroon ng wheezing sa loob ng unang 5 taon ng kanilang buhay ay hindi nangangahulugang magiging asthmatic sila pagdating ng kanilang pagtanda o adulthood. Ito ang pinakamahalagang bagay. Paano mo nga ba matutukoy ang asthma sa mga bata? May 2 o 3 sintomas lang na talagang napakahalaga, okay? Pagmasdan ang pagtulog ng iyong anak sa gabi. Kung siya ay madalas umubo sa gabi, lalo na sa hating gabi at madaling araw, mula alas 4 hanggang alas 6, yung ubo na hindi siya pinapatulog. Ito ang pinakauna at pinakamahalagang sintomas. Pangalawa, ang ubo na nakakaabala sa kanyang paglalaro o pag-eehersisyo. Ang bata ay lumalabas para maglaro o tumatakbo, pero patuloy siyang umuubo at hindi niya magawang makakita ng maayos. Kaya ngayon ay naunawaan na natin kung ano ang asthma at ano ang mga pangunahing sintomas ng asthma. At minsan, makikita mo rin ang mabilis na paghinga at maaari mo ring mapansin ang paglalalim ng paghinga dito na parang ganito. At lahat ng ito ay mga karagdagang palatandaan na makikita mo sa kahit sinong batang may asthma. Pero ang pinakamahalagang pagsusuri para matukoy ang asthma ay ang spirometry. Para sa mga batang higit sa 6 na taong gulang, ginagawa natin ang lung spirometry. At para sa mga mas bata sa 6 na taon, ginagawa natin ang isang pagsusuri na tinatawag na impedance oscillometry. Isa itong napakabagong teknolohiya. Dati wala pa tayong impedance oscillometry na ito. Para sa mga batang higit sa 6 na taon, sa spirometry, kailangan talagang may kaunting pagsisikap. Kailangan nilang humihip sa isang aparato na mahirap gawin para sa mga batang mas bata sa 6 na taon. Para sa mga mas bata sa 6 na taon, sa impulse oscillometry, kailangan lang nilang umupo ng hindi gumagalaw ng 30 segundo hanggang isang minuto. Sa paggamot, gaya ng sinabi ko, kailangan ninyong matukoy kung may wheezing o wala at iwasan ang malamig na pagkain o inumin na nabanggit ko na rin. At para sa paggamot, gagamit tayo ng mga espesyal na gamot at para sa nebulizations at iba pa na naipaliwanag ko na rin ng detalyado. Salamat po.